Target ng Marcos administration na maabot ang six hanggang eight percent na gross domestic product sa twenty twenty-eight. Ito'y sa kabila ng iba't ibang hamon na kinakaharap ng bansa. Sa ngayon ay nangunguna pa rin ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia na may mataas na G D P. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
six point two trillion pesos ang iminungkahing national budget para sa taong twenty twenty-five ng Development Budget Coordination Committee o D B C C sa cabinet meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mas mataas ito ng seven point five percent sa budget ngayong taon na five point seven six eight trillion pesos. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, sakaling maaprubahan, mananatiling nakalaan ang naturang pondo para sa mga proyekto na makatutulong at makakapagpabuti sa antas ng pamumuhay ng mga Filipino. Kabilang na ang pagbibigay ng abot-kayang pabahay sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino program ng pamahalaan.
With spending to remain focused on delivering high-impact and transformative public infrastructure projects and essential social services, especially for the poor and vulnerable.
Natalakay din ang mga hakbang ng pamahalaan kaugnay sa iba't ibang usapin kabilang na ang mga plano upang mapalago ang ekonomiya ng bansa, kung saan inaprubahan ng D B C C ang pag-adjust ng growth target ng bansa ngayong twenty twenty-four. Mula kasi sa dating six point five percent hanggang seven point five percent na target para ngayong taon, ibinaba ito sa six percent hanggang seven percent. Paliwanag ni Balisacan, isinaalang-alang dito ang ilang bagay kabilang na ang economic performance ng bansa noong twenty twenty-three, gayon din ang ilang external factors.
To uh, recognize the recent developments in uh, the global uh, uh, economy, particularly trade and, and finance. Uh, we have seen there continuing um, um, uh, slowdown of uh, the global economy, and uh, also uh, taking into account the, the um, uptick in oil prices, uh, and as well as the um, uh, trends in the uh, in inflation interest rates, that not just in the Philippines but also uh, in other countries, particularly our major trading partners like the U S.
Sa taong twenty twenty-five naman, ibinaba ang growth target sa six point five percent hanggang seven point five percent mula sa dating six point five percent hanggang eight percent range, habang nakapako pa rin ang growth target ng bansa para sa taong twenty twenty-six hanggang twenty twenty-eight sa six point five percent hanggang eight percent. Sa kabila ng naturang adjustment, iginiit ni Balisacan na on track pa rin ang trajectory ng ekonomiya ng bansa. Katunayan, mapapanatili anya ng adjusted growth targets na ito ang posisyon ng Pilipinas bilang isa sa may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Asia-Pacific region.
At this pace of growth, we are still on track to achieving or to reducing poverty, poverty incidence from eighteen percent in twenty twenty-one to single digit level in twenty twenty-eight.
Gayunman, hindi pa rin ipinagwawalang bahala ng pamahalaan ang ilang hamon sa kabila ng magandang itinatakbo ng ekonomiya ng bansa, gaya na lamang ng domestic at external risk, climate change, natural disasters gaya ng nararanasang El Nino na malaki anya ang tsansa na makaapekto sa food security maging sa presyo ng mga bilihin sa bansa. Bagay na tinututukan naman na daw sa ngayon ng pamahalaan at iginiit na sa harap ng mga hamong ito, nananatiling positibo ang administrasyon na maipagpatuloy nito ang momentum para sa pag-unlad ng Pilipinas.
The Marcos administration remains steadfast in its commitment to sustain the robust, uh, robust growth trajectory of the Philippine economy. The government's dedication transcends meeting statistical targets or numerical, numerical benchmarks. We direct our efforts toward realizing a strategic and compelling vision for our nation's prosperity, even as we navigate a global economic landscape marked by various challenges within and without.
Binigyang diin naman ni Balisacan na hindi makakaapekto ang adjusted growth rate sa pagkamit ng bansa sa upper middle income economy status sa taong twenty twenty-five at sinabing on track ang pamahalaan sa pag-abot nito. Pero posible pa rin kayang makamit ng bansa ang target nitong eight percent G D P growth sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
The twenty twenty-eight is we are, we are targeting six and a half to eight. If we are, uh, if we hit the eight, we will be so lucky, right? Uh, but uh, you know, as we, we see it, there are. Uh, the, I see, ano, um, if the interest rates will continue to fall, there's a huge housing backlogs that, you know, if we uh, those come in, they will drive the economy in a substantive, substantial way. You know?
Matatandaang lumago sa five point six percent ang G D P ng ekonomiya ng bansa noong twenty twenty-three. Mas mataas ito sa China, Vietnam at Malaysia. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.